Hello guys, good morning. May bagong project po kami. Umpisa pa lang sa araw na ito. Yan, mag-uumpisa pa lang ng hukay. Bali, dalawa lang muna kami ng anak ko. Kasi yung dalawang kinuha ko may tinatapos lang. Baka bukas pa yung dalawa. Hukay pa lang naman, saka kaya dalawa lang muna kami. Ito guys, naka-hukay na kami. Masikip talaga area dito guys pag ganitong mga bahay gagawan, row house. Kasi parang dinudukot mo lang yung ano eh. Mahirap yung renovation. Wala kang mapagtambakan ng hinukay mo. Kundi dito lang sa loob, hindi pwede doon sa labas kasi kakahiya sa kapitbahay. Oh. Liit ng daan. Maliit ang daan dito kaya hindi pwedeng tambakan doon sa ano. Kaya ang gawa nito, ang diskarte nito, dudukutin mo na lang talaga. Patibayan na lang ng pundasyon kung paano gagawin. Bagay, second floor lang naman, abang lang second floor to, pero kailangan maayos pa rin ang pundasyon sana. Bibili ako ng soft drinks, Weng. Ha?
Ito yung update sa hukay guys. Malapit na matapos yung isang poste. 1 meter kwadrado yan guys. Second floor lang naman to. Tapos magkaroon ng tie beam dito. Doon yung isang poste. Ngayon tatambakan to ng ano, tatambakan to ng mga nasa 20 cm. Bali mula sa ground at saka footing, 1 meter din. 1 meter yung poste, 1 meter din yung lalim. Second floor lang ito guys. Guys, update lang namin kayo pag ano. Guys, dumating na yung materialis guys. Oh. Yung bakal. Saka yung kahoy magagamit. Hindi ko lang nabidyohan kanina. Saka matubig na guys. Mahirap talaga gumalaw sa ganitong sitwasyon guys. Masikip ang area. Hindi mo siya mahukayan kaagad lahat. Kailangan dukot-dukot. You know. Lalo na dito sa kusina. Mag-iingat ka pa para di ka makadisgrasya sa kabilang bahay. Kasi oras bara-barahin mo ito paghukay pag nagka-crack yung mga pader. Tulad nangyari doon sa private, yung gumagawa, hinukay ng hinukay, nag-crack. Laki ng problema, binabayaran nila. Okay guys, update na lang. Pasok natin yung materialis guys.
Oh, ang laki rin. Kaya lang, dito, kahit kayo sila rito. Sa amin, pababa. Oh, saka kasi may patong doon. Hindi ako sa baba. Ang patong doon. Kaya sa kapag pababa. Pag ano, tapos may sara na yung loob. Kasi kung hindi nakakapasok, puro pa ganyan lang. Yun ang naging problema rito. Eh, yung pa naman, pababa talaga. Dapat ang aming bahay, ganyan din naman niya, konti na. Sa bakod. Galing sa bakod din yun. Saka yun, kompleto pa pa niya. May pakot pa yun. Kaya kahit na tatlong palapag, lima pa, apat na palapag yun, pwede. Ang lalaki sa puso ng ilalim. Pinagtugtong-tugtong nila ng poste. Dapat ay parang tibayan dati yun, niya.
Ito guys, napasok na namin lahat guys. Pati yung mga plywood tsaka kahoy, andun na oh. Kain muna kami guys. Alas 12 na. Ayan nga pala guys, yung pangalawang hukay. Pangalawang hukay yan.
Sabi ko, wala naman, maluna. Kanya itakda, kaya ano naman ganyan, kasi matagal pa naman gamitin eh. Wala, hindi pa ako okay. Okay, wala na ako. Okay, iba yung malam rin sa nila ko.
Ito talaga yung ano eh. Una, ito talaga. Pantay na, pantay na eh. Ayan. Tapos ang araw. Ayan, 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 ayan. Mga ako, hindi na, papunta ko ron. Wala na.
Ang mga buwan, abang din. Tapos natuloy, naging second floor. Eh, magkapatid lang to guys, ang may-ari dito magkapatid lang. Bali, kaumpisa lang namin itong araw na to guys sa ano na to. Kaumpisa lang namin maghukay. Medyo mahirap lang to guys dahil masikip. Yung panambak, nakita nyo naman, ayan panambak oh. Hindi pa nga kami nakatapos sa dalawang column, footing. Kita mo na yung panambak, mataas na. Bali kulang pa ng apat na ano pag natapos tong isa. Yan na poste ito guys. Kaya ang taktika dito, dukot-dukot na lang para lang magawa lang ng ano. Pero kailangan ayusin din naman. Hindi yung bara-bara.
Ang nakapagpatagal lang nito yung ano, yung abang sa second floor, yung poste, saka yung ano, kailangan tie beaman. Hindi naman tie beam na doon sa ilalim talaga. Nasa taas siya ng ano, aangat siya mula doon sa footing column ng mga 40. Bali, ang tawag ng plinth beam. Kasi kung nakalapag siya ron sa unang footing, yun ang tie beam. Footing tie beam. Inakaangat siya ng 40. Yung tinatawag na plinth beam. Baba lang ang pakya nito, bay. Material, ano lang, yung labor lang ito. Bali, ang kalalabasan lang nito ay streamline. Aangat lang ng ano, mga mula sa flooring ng 320 sa harap, tapos doon nasa 4 sa likod. Streamline lang ang labas nito. Kaya lang may abang lang siya kasi balang araw kung kakaroon daw siya ng budget, second floor na niya. Tutuloy na tuloy na niya. Kaya lang yung 150 ang labor, kasama na pintura, electrical, saka tubig, pati yung ano ng ano, Poso Negro, kasama na, may bagong linyada. Kaya kukuha lang kami ng tao pag medyo magbuhos sa poste, palitada. Pagdating sa pintura, finishing, kami ng dalawa ng anak ko, sayang din naman yung pasildo sa labor na patayo-tayo lang.
Kami lang dalawa, oh, walang sayang. Magkakaroon na to ng dagdag na manpower kung magpabuhos ako tsaka ano, pagkatapos ng 6 na poste tsaka yung footing, wala na. Ang helper na lang, magpapalitada. Sa bubong naman, basta may forma ko lang, kahit may taga-abot lang yung anak ko, okay na. Kadalasan naman sa trabaho namin, kami lang dalawa eh. Kaya nga marami nagtatanong bakit ayaw ko magdagdag ng tao. Eh, hindi nila alam ang sitwasyon, mababa lang yung kuha sa labor. Dagdagan mo pa ng tao, wala na. Tigok na yung pera mo sa papasweldo sa labor.
Iwan pa.
Hindi katulad nung kami lang dalawa ng anak ko, walang problema. Talot manalo, pagod lang ang puhunan namin. Guys, malapit na patapos yung pangalawang hukay sa poste guys. 1 meter lang lalim guys. Second floor lang naman to. Abang sa second floor. Maulan pa guys, umulan. Hindi tuloy kami makapaghukay dun sa ano, pasok yung tubig. Mainit pa malinsangan. Sa halip umulan, mainit.
Salamat sa dalawang viewers. Guys, update ko kayo sa trabaho namin dito ngayon guys. So, sa hukay. Kasi i-upload ko to araw-araw para ma-monitor nyo kung ilang araw to. Kahit wala pang tapos, hukay pa lang. At least nakita nyo yung ginagawa namin sa araw-araw. Yan guys. Oh.
Tapos namin.
Yan, dalawang hukay yan. 1 meter yan guys ang lalim. 1 meter, 1 meter kwadrado. Hindi na pwede natin i-stack yung video kasi masyadong mahaba. Ano na lang natin. Everyday din lang tayo mag-upload kahit walang tapos na nakikita. At least nasubaybayan nyo kung ilang araw to namin gagawin. Bagay, ang oras natin ngayon ay 3:37 pa lang guys, pero nakadalawang hukay na kami. Oh. Kahit maputik at may tubig na, pinilit namin matapos yung dalawa. Ito na, nagkaputik-putik na yung ano, wala kaming pang sapin guys. Tiktikin na lang namin yan pag natuyo. Bawal na bawal talaga yan magkaputik-putik. Wala kaming pang takip guys eh. Pasensya na sa mga kapwa ko manggagawa, nagkaputik-putik yung bakal namin. Yung mga basher dyan, huwag niyo ako ibabash. Ayan guys, nililinis na lang guys. Hanggang dyan na lang guys, 1 meter na ang lalim niya. Kami magpapaalam na kasi kanina pa kami. At nagpasalamat nga pala ako sa mga subscriber at sa mga viewers. Lalo na sa silent viewer na walang sawang sumusuporta sa channel ko. Thank you sa inyong lahat guys.
Salamat.
Maraming salamat. Bye-bye na guys. Tomorrow naman.